Sagittarius, ngayong araw ang mga pahiwatig ng iyong gabay ay nagdadala ng malakas na enerhiya ng swerte at positibong pagbabago. Sa mga usapan, ang mga ito ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang makakuha ng mga pabor mula sa iba. Kung may mga negosasyon o pakikipagkasunduan na may kinalaman sa trabaho o personal na buhay, magagawa mong makakuha ng magagandang deal, lalo na kung parehong kasarian ang sangkot. Tandaan na ang enerhiya ng araw na ito ay nakatuon sa pagbuo ng mga positibong ugnayan at pagkuha ng mga benepisyo mula sa mga ito, ang pinapahiwatig. Pagdating sa pamilya, ang iyong mga mahal sa buhay ay pinapayuhang maging maingat sa kanilang mga transaksyon lalo na sa pagpirma ng mga dokumento o paglalabas ng pera. May panganib na maaari silang makaranas ng kalungkutan o pagkabigo kung hindi sila magiging maingat. Para sa mga magulang at kapatid, ang iyong suporta ang magpapalakas ng kanilang pang-ekonomiyang kalagayan, kaya't mas mainam na ikaw ang unang hingan ng tulong upang mapanatili ang magandang daloy ng yaman sa tahanan. Sa pag-ibig, ay walang mga negatibong pahiwatig na makakasira sa inyong relasyon. Ang pagiging malambing at mapagmahal ay magpapalakas ng positibong enerhiya sa loob ng bahay, nagdadala ng kasiyahan at kasaganaan. Ang pag-asensong ito ay magiging daan para mas lalo pang gumanda ang inyong kalusugan at kaligayahan. Ang karagdagang na magbibigay ng swerte at aura ng matalas na isipan, ay color red at color white. At iyong tandaan ang mga numerong number 19, number 25 at number 2. At ang Cancer ang kaibigan zodiac sign na maaaring maging gabay mo ay ang sikat ng araw at magpatuloy sa pagiging matalino at mapanuri. Medyo umiwas muna zodiac na Scorpio, na makipagtalo at tiyak na dadaloy na pwedeng magkaroon ng tampuhan kaya umiwas muna sa kanya ngayong araw.